Hello po, gandang hapon. Medyo sinipon po tayo, no? Kahapon pa. So, kinumpirma na po ni Senador Cynthia Villar na siya ay pumirma sa tawag dito, sa objection against sa Apollo Quiboloy, no? Na isinusulong ni Robin Padilla. Ang sabi niya, mabait daw kasi sa pamilya niya sina Quiboloy. Kaya hindi daw siya ganong naniniwala sa mga inakusa kay Quiboloy sa kasong yan, no? At kaya daw pumirma siya dahil kaibigan ng pamilya niya. Mabait daw si Quiboloy. So, eto naman po yung ating ibibigay na katwiran dito. Miss Senadora Cynthia Villar, kami po ay mga mamamayan na may malasakit sa mga nabiktima ni Quiboloy. Kami po ay walang pakialam sa inyong pagiging magkakaibigan. Sapagkat si Quiboloy, kung saan siya nakikinabang, doon siya nagpapakabuti. Pero sa mga ginawa niya, sa mga hindi niya napakinabangan, gaya ng mga nagrereklamo sa kanya, na sumuway sa kanya at malamang na pinangakuan niya ng kung ano-ano para lang makuha niya, na hindi niya tinupad, ay talagang kagalit-galit yan at kakanta at kakanta ang mga yan para siya ay makasuhan. Alam niyo po, babae rin po kayo. Sana may malasakit kayo sa kapwa babae. Hindi porket kaibigan niyo, kukonsentihin niyo. No? Wala rin po kaming pakialam kung hindi niyo paniwalaan ang mga kaso niya. So kami po may pakialam pagdating ng eleksyon. No po? Alalahanin niyo po na ang malasakit sa kapwa dapat nag-uumpisa sa mga katulad ninyo, sapagkat kayo ay may mas malaking utang na loob sa taong bayan dahil hindi nyo mararating ang kinaroroonan nyo ng kung hindi dahil sa maraming tao, hindi lang kay Quiboloy. Ano po? Kapag ang nagkasala ay isang magnanakaw ng pagkain, suklam na suklam kayo?
Pero reputasyon ng isang babae ang isinisigaw na sinira ni Quiboloy. Pero sasabihin mo, mabait si Quiboloy. Siguro nga po, mabait sa inyo. Kasi siguro sa katulad niyong mga bilyonaryo, milyones na rin ang naibibigay kay Quiboloy. Dahil nagagamit nyo rin ang mga tao ni Quiboloy para kayo'y iupo sa gobyerno at para makinabang kayo sa bansang ito. Alam nyo, madam, huwag nyo na ipagmalaki ang pagsuporta nyo kay Quiboloy. Kasi kung may malasakit kayo kay Quiboloy, mas may malasakit kami sa bayan at sa mga nabiktima ni Quiboloy. Hindi kami rin pwedeng maniwala o makinig sa mga mayayaman na katulad ninyo na kayang bilhin ang batas dito sa Pilipinas. Pero kami ay marunong magkaisa na dapat hindi na sinusuportahan ang mga konsentidor sa mga kriminal. Ano po? Yan po yung masasabi ko. Sapagkat bilang vlogger po, kailangan ko rin pong iparamdam sa inyo na mali ang sinusuportahan nyo. Kung kaya't may karapatan din po ako na magsalita, na sabihin sa kapwa ko mamamayan na tumitingin sa tama, na wag nang suportahan ang mga konsentidor pagdating sa mga eleksyon na sasapit. Ano po? Kasi po, katarungan ang hinahabol ng mga biktima laban kay Quiboloy. Kaya po, huwag nyo na po ipangalandakan na suportado nyo si Quiboloy at kaibigan nyo si Quiboloy. Magkakaibigan kayo sapagkat iisa kayo. Magsamantala sa kahinaan ng kapwa Pilipino. Salamat po.